Yan. Shout out sa mga may Tmax dyan. Panoorin nyo kung paano to ikabit. Panoorin lang hanggang dulo. Panoorin nyo rin kung paano niya babaklasin. Maute, huwag kang sagabal dyan. Nakita niyo ba yung binabaklas niya? Diyan po ikakabit yung bracket saka sa bracket ng busina. So ayan, pwede pong lagyan ng glue para hindi matanggal yung tornilyo.
Nakita niyo yung tinatanggal niya, yan po yung stock ng busina. Sakit ng busina pala. Sa kulay pink na yan, dyan ikakabit yung galing sa relay, yung 87. Yung black naman is natural ground yan. Ito po is binilot na tape para hindi tayo mahirapan mag-tape sa masikip na wiring. Mga ka-electric, hindi po madali ang pag-electrician kasi konting kamali mo lang is pwede kang masunugan o kaya ay masira pa yung unit. Kaya mga ka-electric, ingat-ingat lang po sa mga gawain natin gaya nito, lalo't bagong-bago pa naman. Tmax 1 ay Tmax, ito po is Tmax 530. First time ko po na magbaklas ng ganito. And then yung ano lang talaga is yung tiyaga lang at saka pagsikap at saka silip-silip sa pagbabaklas, silipin kung paano baklasin kasi ito is first time ko lang talaga. Kaya mga ka-electric, Electric na bago pa sa pag-electric ng Tmax, maaari po niyong itong panoorin o gayahin. Ito pa ay horn installing para kay Tmax 530cc. So, ayan po, yung tinuturo ng kamay. Baterya po yan. And ayan, testing time na. Like naman dyan kung nagustuhan mo yung video na to.
Hindi mo maingay, no? Ay, hindi mo vibrate. Ito naman pag naisara na yan, eh. Oo.